Salamat ating isama sa ating mga panalangin ng ating mga kapatid na magdiriwang ng kanilang kaarawan na sina R J Rianzares, S. Benson Rianzares, Marilu Candelaria, Yoki Andre Francisco at Sarah Jean Loto. Nawa o Panginoong Diyos, itong iyong mga anak na magdiriwang ng kanilang kaarawan ay patuloy mong gabayan at patuloy mong pagpalain upang sa gayon, o Panginoon, ay mapuspos ng kalakasan, pag-ibig at kabanalan. At yun din, Panginoon, aming inaalaala itong aming mga kapatid na may karam-, karamdaman na si Reverend Father Edwin Lontok. Palakasin mo po sila o siya, O Diyos, at pagalingin mo po, Panginoon. At yun din, Panginoon, aming dinadalangin itong aming mga kapatid na sumakabilang buhay na, lalo-lalo na sina Angeles Perlas, Rosario Perlas, J P Falcon, Crisanto Villavicencio, Anselmo Falcon at Rosalia Villavicencio. Nawa, Panginoong Diyos, ay buksan mo ang pintuan ng langit para sa kanila at pagkalooban ng buhay na walang hanggan. Ang lahat ng ito'y dalangin sa pamamagitan ni Kristo naming Panginoon. Amen.
Amen.
Manalangin tayo mga kapatid upang ating hain ay maging marapat sa Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon ang ating hain sa ikapupuri at ikaluluwalhati ng kanyang pangalan, sa ating ikabubuti at ng buo niyang iglesia.
Ang kagandahang loob ng Panginoon ay mananatiling walang hanggan sa mga may takot sa Kanya, at ang kaniyang pagkamatuwid sasalit sa aling lahi.
Maging sa mga sumusunod sa kanyang tipan at nakalaang sumunod sa kanyang kautusan.
Itinatag ng Panginoon ang kaniyang luklukan sa langit, at ang kaniyang paghahari ay sumasaklaw sa lahat.
Purihin ang Panginoon, kayong lahat niyang mga anghel, kayong may lakas at kapangyarihan, na tumatalima sa kanyang ang salita.
Purihin ninyo ang Panginoon, kayong lahat niyang mga hukbo, kayong mga lingkod niya na sumusunod sa Kanya ang kalooban.
Purihin ang Panginoon, kayong lahat niyang mga gawa, sa lahat ng dako na kanyang nasasaklawan. Purihin ang Panginoon.
Ang Panginoon ay sumainyo.
At sumainyo rin.
Itaas ang inyong mga puso.
Itinataas namin sa Panginoon.
Magpasalamat tayo sa ating Panginoon Diyos.
Nararapat na siya'y ating pasalamatan at purihin.
Tunay na matuwid, aming tungkulin at kaligayahan. Lagi at saan man magpasalamat sa iyo, O Panginoon, Banal na Ama, makapangyarihan at walang hanggang Diyos. Kaya nga, kasama ng mga anghel at mga arkanghel at lahat ng kalipunan ng langit, buong kagalakan naming ipinahayag ang iyong kaluwalhatian, laging nagpupuri sa iyo at nagsasabi: Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos sa kapangyarihan at lakas. Ang langit at lupa ay puspos sa iyong kaluwalhatian. Isang sa kaitaasan ang pinagpala sa parating sa pangalan ng Panginoon.
Sa pangalan ng Panginoon, Hosana sa kaitaasan.
Ang langit at lupa'y puspos sa Hosana sa kaitaasan, pinagpala ang dumarating sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan.
Magsiluhod po ang lahat.
Lahat ng kaluwalhatian ay sa iyo, Diyos na makapangyarihan amang makalangit. Nang dahil sa iyong pag-ibig at kawaan ay ipagkaloob mo ang iyong bugtong na anak na si Jesucristo upang maging tao tulad namin at magdanas ng matay sa krus para sa aming katubusan. Doon ay kanyang ginawa na sa pamamagitan ng tanging pag-aalay ng kanyang sarili ang isang pagganap na hain para sa buong sanlibutan, at kanyang itinatag at inutos sa upang patuloy ang isang paggunita sa kanyang mahalagang kamatayan at hain hanggang sa muli niyang pagdating. Sapagkat nang sa gabing siya pinagkanulo ay kumuha siya ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ito kanyang pinagpira-piraso. Ibinigay sa kanyang mga alagad at sinabi, "Kunin, kanin. Ito ang aking katawan na ipinagkaloob ko sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Matapos ang hapunan ay kinuha niya ang kalis at nang siya'y makapagpasalamat, ito'y kanyang binigay sa kanila at sinabi, "Inumin ninyo ito kayong lahat sapagkat ito ang aking dugo ng bagong tipan na ibinubuhos ko para sa para sa marami sa ikapagpatawad ng inyong mga kasalanan. Kailanman kung inumin ninyo ito ay gawin sa pag-alaala sa akin."
Magsitayo po ang lahat.
Ipahayag natin lahat ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo namatay, si Kristo muling nabuhay, si Kristo ay muling darating.
Kristo ay muling darating.
Si Kristo ay namatay, Si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon.
Kaya nga, Panginoon Amang nasa langit, ginaganap namin mabanglingkod mo ang pag-alaala ng inutos ng anak. Sa aming paggunita sa kanyang pinagpalang pagpapakasakit at mahalagang kamatayan, sa kanyang makapangyarihang pagkabuhay na muli at maluwalhating pag-akyat sa langit, at sa aming paghintay sa kanyang maluwalhating pagbabalik, ay inaalay namin sa iyo itong tinapay ng buhay at itong kalis ng kaligtasan. At kasama ang handog na ito ay inaalay namin aming mga sarili na isinasamo namin sa iyo na tanggapin sa iyong makalangit altar itong aming haing papuri at pasasalamat. Butihing Ama, sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, pagpalain mo at pagpabanalin itong tinapay at alak, upang para sa amin maging kamalmahalang katawan at dugo ng anak na si Jesucristo. At ang lahat ng tatanggap ng banal na komunyong ito, mapuspos ng biyaya at makalangit na pagpapala, at maging kasangkatawan niya upang siya'y manahan sa amin at kami sa Kanya. At kahit kami hindi karapat-dapat na mag-alay ng anumang hain, gayon man isinasamo namin sa iyo, tanggapin itong aming tungkulin at paglilingkod.
Magsiluhod po ang lahat.
Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Sa pamamagitan niya, kasama niya sa Kanya, na kaisa ng Espiritu Santo, ang lahat ng karangalan at kaluwalhatian ay sa iyo, O Amang makapangyarihan, ngayon at magpakailanman.
Magsitayo po ang lahat.
Tulad ng itinuro ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, tayo manalangin.
Lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo ang aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa pagsubok, kundi iadya mo kami sa masama, sapagkat sa'yo nagmumula ang kaharian at kapangyarihan at ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Amen.
Panginoon, isinasamo namin sa iligtas kami sa lahat ng masama at ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan. Sa tulong ng awa, iligtas kami sa pagkasala at sa ligalig sa pamamagitan ng anak na si Kristo naming Panginoon na buhay, naghaharing kasama mo at ang banal na misteryo, Espiritu Santo, isang Diyos ngayon at magpakailanman.
Amen.
Kordero ng Diyos, ikaw nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan. Kordero ng Diyos, ikaw nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan.
Kordero
Kordero ng Diyos, ikaw nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan.
ng sanlibutan, maawa ka, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka, maawa ka sa
Tayong lahat. Dumudulog kami sa iyong hapag maawaing Panginoon, na hindi nagtitiwala sa sarili naming pagkamatuwid, kundi sa iyong marami't dakilang awa. Hindi kami karapat-dapat na mamulot na mamungo sa ilalim ng hapag, subalit likas sa iyong pagkamaway. Ipagkaloob mo sa amin kung gayon butihing Panginoon,
na aming tanggapin ang katawan ng iyong mahal na anak na si Hesukristo,
at inumin ang kanyang dugo, upang kami na pinalalakas at pinaging bago ng kanyang buhay,
ay manahan sa Kanya at siya sa amin, magpakailanman. Amen.
Ang mga kaloob ng Diyos para sa bayan ng Diyos. Kunin ninyo ang ito sa pag-alaala na ibinigay ni Kristo ang kanyang sarili para sa inyo. At tanggapin sa inyong mga puso sa pamamagitan ng pananampalataya ng may pasasalamat. Ang katawan at dugo ni Kristo.
Amen. Magsiupo po ang lahat at ating ihanda ang ating mga sarili sa pakikinabang.